Ito po, marinate lang natin yung chicken. Hindi na tayo gumamit ng gloves. Hindi naman kami masela ni Mama. Malinis naman ang kamay ko. Ayan. Marinate lang po natin siya bago natin siya ipiprito. At ilalagay natin sa kubus or Arabic bread. Ito bali pampapalaman natin sa ating shawarma chicken. May kasamang carrots, pipino, bell pepper at kamatis. Yan. Marinate lang natin ng thirty minutes.
Ang pag-aaral ko sa kabila ng hirap na pinagdaraanan namin. Doon ko po naisip na magtrabaho na lamang muna at tumulong sa mga gastusin namin sa bahay imbes na tumuloy sa college dahil may mga kapatid pa rin po ako nag-aaral, Papa Dudut. Isang taon din po akong huminto para magserbidora sa isang kantin sa Cubao. Kumikita po ako noon ng dalawang daan kada araw na siya namang iniipon ko at ibinibigay kay tatay kapag umuuwi ako sa amin. Bukod doon ay nagtrabaho rin po ako bilang pump attendant sa isang gasoline station ng ilang buwan. Taong twenty eleven ay nagdesisyon po si tatay na pag-aralin na ako sa kolehiyo. At kahit naiisipin na naman niya ang pang-tuition ko ay naging desidido po siya na matupad ang pangako niya kay nanay na pagtapusin kami ng pag-aaral. Kaya nga para may pansuporta sa mga gastusin ko sa school ay nag-alaga po si tatay ng baboy na siyang ibinebenta niya tuwing ikaapat na buwan, sakto sa pagsisimula ng bawat semestre noong nasa kolehiyo ako.
Ito mga kabayan, ang ating panglahok sa chicken shawarma, yung ating minarinate, at ito naman yung ating panglagay. Carrots, kamatis, lettuce, pipino, with olive oil at lemon juice, salt and pepper.
Noong araw ay hindi pa naman po ipinagbabawal ang backyard piggery, kaya hindi naman issue ang pag-aalaga namin ng isa.
Siyempre, ang ating shorba with laham or karne ng tupa. Yan. At ang ating samosa, gamet at cheese samosa, chicken samosa. Prito po natin yung ating minarinate na chicken para sa ating shawarma. Piniprito na po natin yung ating chicken para sa ating shawarma. Po mga kabayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan, siyempre nagluluto na tayo ng coffee ni Mama. Ating shorba. Nakahanda na din ang aming mahalabiya, yung bimto, at ininit ko yung aming gamat at samosa ni Mama. Ininit na lang po natin kasi marami ako nalutong gamat kahapon at nagbigay yung friend ni Mama ng samosa. Balutin na po natin ang ating shawarma. Yan, ang ating ingredients. Manok at yung ating gulay. At ito yung ating Arabic bread. Po, tayo po ay magbabalot na ng ating shawarma. Una, yung manok na pinirito natin, yung ating minarinate. Yan. Tansyahan na lang po ito mga kabayan. And then, yung ating gulay-gulay. Yan. Kita nyo ba? Labo.
Fold lang po natin. Ito po ating first try na gumawa ng chicken shawarma. Yan. Initin pa natin yan. Yan. Hmm. Tapos, hihiwain po natin ng tatlo. Chicken uli. Ito na po ating finished product ng ating shawarma Saudi style. First time kong gumawa. Tingnan nyo naman. Pwera biro. Natsambahan natin ang lasa. Masarap po siya, in fairness. So, ayan ang aming pagkain ni Mama. Shorba, Bimto, Kemat, and samosa. Bukas pa ako gagawa ng donut. Wait lang natin mag-atnan at magpe-pray tayo bago kami kumain ni Mama. Siyempre may coffee si Mama at yogurt. Tapos na po ang ating paggawa ng chicken shawarma. First time kong gumawa at siyempre, pera-bero. Natsambahan natin ang lasa. Tamang-tama lang, sakto lang po. Ayan, melt in your mouth. Ayan. Ito po ang pagkain namin ni Mama. Mahalabiya. Gumawa ulit ako. Shorba. Ang ating juice, bimto. At yung ating gamat at samosa. Yan naman yung shawarma na ginawa ko. First time kong gumawa, pero yung recipe na sinundan ko ay okay na okay. Looks yummy. Magugustuhan po ito ni Mama. Yan, kasi malambot lang yung pagkakaluto ko ng bread niya. Hindi ko masyadong pinatagal sa toaster para hindi tumigas. Kain na kami ni Mama. Yan po. Ramadan day six. Kakain na po kami ni Mama. Yan. Yung coffee ni Mama. Yes. Kain po tayo.